Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga nasalanta ng bagyo sa Nueva Vizcaya at Isabela. Kaugnay po niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Brian Basa. Brian, ano bang nangyari dyan sa pagbisita ng Pangulo?
Tulad ng nabanggit mo, Ruth, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng Certificate of Land Ownership Award o C L O A sa mahigit siyam na raang magsasaka sa Cagayan Valley dito sa Cabagan, Isabela. Ilan lang sila sa libo-libo pang mga magsasaka sa rehiyon na gagawaran ng titulo ng lupa. Ibig sabihin, hindi na kailangan pang bayaran ng mga magsasaka ang lupang tinatamnan nila dahil libre na itong ibibigay sa kanila ng gobyerno. Umaasa ang Pangulong gaganahan ang mga magsasakang palaguin ang kanilang mga pananim. Napapanahon din ang tulong na ito, lalo't ngayon palang bumabangon ang mga tao mula sa sunod-sunod na bagyo. Bukod sa pagpasa ng utang, hinihikayat din ng Pangulo ang mga magsasaka at mangingisdang magpa-insure ng mga pananim at huli sa Department of Agriculture. Sa gayon, protektado sila sa anumang darating na krisis o kalamidad. Bago bumisita ang Pangulo sa Cabagan, Isabela, nag-inspeksyon din muna siya sa Nueva Vizcaya. Sinalanta rin ng bagyo ang lalawigang yan. Nagbigay rin ang Pangulo ng limampung milyong pisong pondo bilang tulong sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Nakatanggap din ng cash assistance at iba pang gamit sa pagtatanim ang mga magsasaka roon. Balik sa'yo.
Yan po ang ulat ni Brian Basa. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.